Good morning po sa ating lahat, mga minamahal. Muli, ating ipaglingkod ang Ebanghelyo ni San Juan. Ang ating tatalakayin sa ngayon ay ang panghuling kabanata ng buong aklat at Ebanghelyo ni Apostoles San Juan. Naglaman po ito ng dalawamput isang kabanata. At ang ikahuling kabanata, Juan Kapitulo twenty-one, versikulo uno hanggang twenty-five, yan po ang ating tatalakayin. At ito po ay pinagbahagi ito sa apat na paksa. Sa Juan Kapitulo twenty-one, versikulo uno hanggang katorse ay patungkol ito sa nagpakita muli si Jesus sa kanyang mga alagad. Ang pangalawa ay ang pagpanumbalik kay Apostol San Pedro pagkatapos na siya'y itinanggi ang pangalan ni Jesus ng makatatlo. Ang pangatlo ay patungkol sa ang alagad na minahal ni Jesus. Ito ay si Apostoles San Juan. At ang pangwakas naman ay patungkol sa buong kasulatan ng Ebanghelyo ni San Juan. So dito mga minamahal, ang pagpapakita muli ng Panginoong Jesucristo ay noong nabuhay na muli siya mula sa mga patay. At babasahin natin ang Juan, Juan twenty-one, uno hanggang katorse. Ito ang sinasabi. Pagkatapos, muling napakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguriang kambal, Natanael na taga-Cana, Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, at dalawa pang alagad.
Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." "Sasama kami," wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing iyon. Nagbukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pampang, subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, "Mga anak, mayroon ba kayong huli?" "Wala po," tugon nila. "Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makahuhuli kayo." Sabi ni Jesus. Inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus, "Ang Panginoon iyon." Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya'y nagsuot ng damit sapagkat hubad siya at tumalon sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pampang sakay ng munting bangka. Hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pampang, mga siyam na pung metro lamang. Pag-ahon nila sa pampang ay nakakita sila roon ng mga baga na may isdang nakaihaw at ilang tinapay. "Magdala kayo rito ng ilang isdang nahuli ninyo," sabi ni Jesus. Kaya't sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pampang ang lambat na puno ng malalaking isda. Isang daan at limamput tatlo lahat. Hindi napunit ang lambat kahit ganun karami ang isda. "Halikayo at mag-almusal tayo," sabi ni Jesus. Isa man sa mga alagad ay walang nangahas magtanong sa kanya kung sino siya sapagkat alam nila na siya ang Panginoon.
Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila, gayon din ang isda. Ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya ay muling mabuhay. So ito, mga minamahal, ay patotoo ng banal na kasulatan na pangatlong beses na ito ni Jesucristo na nagpakita sa mga alagad. Ang pangatlo ay sa pitong alagad na nangingisda kasama si Apostol San Pedro, ngunit sa gabing iyon ay wala silang nahuling isda. Magbukang liwayway na at natanawan nila. Natanawan nila na may isang tao doon sa pampang. At nagtanong sa kanila, may mga huli ba kayo? Ito ay pagsubok din sa kanila ni Jesus. Hindi nila kilala na ang Panginoon ang nakipag-usap sa kanila. Kaya totohanang sinabi nila, wala po kaming huli. Alam naman talaga ni Jesus na wala silang nahuli sa gabing iyon, kundi sinusubok lamang sila. Kaya sinabihan sila, ihulog ninyo uli ang lambat sa kanan, sa gawing kanan ng bangka, at makahuli kayo. Sinunod nila si Jesus at nakahuli sila ng malalaking isda. Hindi nila kayang isakay ang lambat na may isang daan at limamput tatlong malalaking isda. Kaya ginawa nila ay hinila nila sa pamamagitan ng kanilang bangka patungo sa lupa at doon nila hinila ang buong lambat kasama ang mga isda at kasama nila ang Panginoon. At inabutan nila ng Panginoong Hesus ay nag-ihaw ng isda at may mga tinapay na rin. Kaya sinabi sila ni Jesus, magdala pa kayo rito ng ilang isda. Ibig sabihin, nakahanda na si Jesus na pakanin niya ang kanyang mga alagad dahil alam niya na gutom na rin ang mga ito at upang makapagpawing gutom. Dito makita natin, mga minamahal, kung gaano kamahal ni Jesucristo ang kanyang mga alagad. God provides. Walang nahuli sa gabing iyon. Ngunit sa kapangyarihan ni Jesus ay binigyan sila ng Maraming isda, malalaking isda, isang daan at limamput tatlo. Dito pinakita ni Jesus ang kanyang pangalaga sa kanyang mga alagad. Ang kanyang mga alagad ay ang mga hanap buhay ay ang pangingisda. Ngunit dahil sa tinawag niya sila upang gawing mamamalakaya ng mga tao. Ibig sabihin, sa halip na mga isda ang kanilang hulihin, ay sila ay pinahayo ni Jesus upang manghuli o manglambat ng mga tao. Na katulad ng isda ay magkaroon sila ng mga tao na magiging mananampalataya ni Jesucristo. Ginawa silang fishers of men, mamamalakaya ng mga tao. So sa kanilang propesyon ay patuloy sila sa kanilang paghanap buhay bilang mangingisda, ngunit patuloy rin sila sa kanilang paglingkod sa Panginoon. Kaya kaakibat ng kanilang kasipagan ay ang reward sa kanila ng Diyos. Ginagantihan sila ng mga pagkain, kung anong uh, mga bagay, tinapay, isda, at ano pa, na pangailangan nila sa araw-araw. Jesus provides them for all their needs. Kaya patuloy sila sa kanilang paghayo. Sa ganitong kaparaanan, habang kasama pa nila si Jesus, ay pinapalakas ang kanilang mga loob at unti-unti na silang binibigyan ng mga responsibilidad. At sa pangalawang bahagi ay ito ang pinapanumbalik ni Jesucristo si Apostol San Pedro. Alam naman natin na nang, hul- nang nahuli si Apostol San Pedro, ah, nang nahuli si Jesucristo, nang ipinagkanulo siya ni Judas Iscariote, ay nanumpa si Apostol San Pedro na kanyang babantayan at bigyan proteksyon si Jesus sa pakikibaka laban sa mga Hudyo.
At ibig niyang ialay ang kanyang buhay. Kaya nga lang sinabihan siya ni Jesus, ialay mo ang iyong buhay sa akin. Tandaan mo ito, bago tumilaok ang manok, ay itanggi mo ang aking pangalan ng makatatlo. At iyan po ay nangyari nang siya ay naipagkanulo, naipagkanulo na ni Judas Iscariote at nasa kamay na siya ng mga Hudyo. Sa panahong iyon ay may natagpasan ng tainga si Apostol San Pedro, kaya natandaan siya ng mga alipin at mga alagad ng mga Hudyo. Kaya nang tinanong siya, di ba ikaw ang alagad ni Jesucristo? Itinanggi niya. Sabi niya, hindi ko kilala yan. Tatlong beses niya itinanggi. Kaya sa ikatlong pagtanggi ni San Pedro sa pangalan ni Jesus, tumilaok ang manok. Kaya dito sa kalagayang ito, sa Juan Kapitulo twenty-one, versikulo fifteen hanggang nineteen, ito ang ating mabasa. Pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga batang tupa. Muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Sabi ni Jesus, pangalagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Nalungkot si Pedro sapagkat makatatlo siyang tinanong, iniibig mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga tupa.
Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong kamay at iba ang magbibihis sa iyo. At dadalhin ka kung saan hindi mo ibig. Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamatay si Pedro at sa gayoy maparangalan niya ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." So dito mga minamahal, sa kalagayang ito ay naramdaman at nalaala ni Apostol San Pedro na makatatlong beses niyang itinanggi ang pangalan ni Jesus. Hindi niya nabigyan ng proteksyon si Jesus nang naipagkanulo ni Judas, hinuli ng mga Hudyo, at wala siyang nagawa. At sa kanyang takot, itinanggi niya na si Jesus ay kanyang Panginoon. Kaya dito, nang makatatlo rin siyang tanungin ni Apostol, ni ang ng Panginoong Hesukristo, si Apostol San Pedro, sa Juan twenty-one, fifteen hanggang nineteen, ay nakonsensya si Apostol San Pedro. Nalaala niya ang kanyang nagawa kay Jesus. Hindi niya nabigyan ng proteksyon, itinanggi niya ang pangalan ni Jesus. Kaya nang tinanong siya, "Pedro, iniibig mo ba ako?" Tatlong beses siyang tinanong. At unti-unti siyang nakonsensya. Ngunit dahil sa mahal ni Jesus ang kanyang mga alagad at sa pagmamahal niya ay pinapatawad niya ang lahat ng kanilang mga kasalanan, na yan nga ang kanyang misyon nung siya'y mamatay sa krus sa Kalbaryo. At ang kanyang pagkabuhay muli ay bagong buhay, bagong sigla, bagong pag-asa sa lahat ng mga alagad at sa lahat ng mga manampalataya. Kaya tinugon ni Jesus ang kanyang mga pangako sa pagpapatawad. Pinatawad niya ang pagtanggi ni Apostol San Pedro, tinanggap niya muli si Apostol San Pedro at inatasan na pakanin ang kanyang mga tupa.
Ganyan magmahal ang ating Panginoong Hesus, mga minamahal. Nakatulad natin, mga mananampalataya. Ilang beses natin na tinalikuran ang Panginoong Hesukristo. Dahil na rin sa ating kapabayaan, na sa ating pagiging makasanlibutan, na minsan tayo ay magkamali, matisod tayo. Ngunit pinapalalahanan tayo ng Panginoon. Kaya minsan umiiyak tayo, humingi tayo ng paumanhin sa Diyos. At hindi naman niya tayo pababayaan kung papaano niya pinapanumbalik si Apostol San Pedro bilang alagad. Ganun din po tayong mga manampalataya. Meron tinatawag na second chance, pagpanumbalik sa atin, na tayo ay napatawad na sa ating mga kasalanan, ngunit mag-ingat din tayo. Patuloy tayo na magsilbi sa Panginoon kahit ano ang mangyari pa. Alam natin na limitado lamang ang ating buhay sa mundong ito. Ngunit ang Panginoong Hesus na siyang ating Ama sa Espiritu at sa katotohanan ay handang magbigay sa atin ng proteksyon. Palakasin tayo sa ating kahinaan upang katulad na nangyari kay Apostol San Pedro, bagamat naging mahina nung siya ay nasa pagsubok pa sa kanyang panampalataya, ay pinam-, pinanumbalik siya ng Panginoon. Ganon din po tayo. At lalo na kung anuman ating mga problema at mga pangailangan, ay handa rin na mag-provide ang ating Panginoong Hesus. Alam niya kung anong ating pangailangan sa araw-araw. Alam niya. Ang mahalaga po nito ay magandang ating kalusugan, patuloy tayo sa pagtrabaho, patuloy tayo sa ating paglingkod upang magampanan natin ang ating misyon habang nabubuhay tayo sa mundong ito. Kaya dito, mga minamahal, nang kapiling pa ni Apostol San Pedro kasama ang mga alagad, ay unti-unti na ring inihanda ni Jesucristo ang kaisipan ni San Pedro na malapit na rin siyang mamamatay. Si Apostol San Pedro, dating ang panahon na siya rin ay papatayin. Ito ang pasubali sa kanya ng Panginoong Hesus sa Juan Kapitulo twenty-one, versikulo twenty hanggang twenty-four. Ito ang ating mabasa. Lumingon si Pedro at nakita niyang sumusunod ang alagad na minamahal ni Jesus. Yaong humilig sa dibdib ni Jesus nang sila'y maghapunan at nagtanong, Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo? Nang makita siya ni Pedro, Tinanong nito si Jesus, "Panginoon, ano po naman ang mangyari sa taong ito?" Sumagot si Jesus, "Kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbalik ko, ano sa iyo? Sumunod ka sa akin." Kumalat sa mga kapatid ang balitang hindi mamamatay ang alagad na ito. Bagamat hindi nila sinabi, bagamat hindi sinabi ni Jesus na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Ito nga ang alagad na nagpatotoo tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam naming tunay ang kanyang patotoo. So dito, ang tinutukoy ni Apostol San Pedro ay si Apostol San Juan. Siya ang pinakamahal na alagad ni Jesus dahil siya ay half-brother ni Jesucristo sa laman. Si Apostol San Juan ay anak ni Santa Maria at ni Jose, isa sa mga kapatid sa laman ni Jesucristo. Kaya mahal na mahal niya, paborito niya, si Apostoles San Juan. Kaya nang pinagsabihan na si Apostoles San Pedro na malapit na siyang mamatay, tinanong niya, eh itong isa, Panginoon, ibig sabihin si Apostoles San Juan, paano siya? Sabi naman ni San, ni, ng Panginoon, ah, huwag mo na siyang pakialaman. Kaya iniisip nila na hindi mamatay si Apostol San Juan. Sinasabi ni Apostol San Juan, nang sinabi ni Jesucristo, ano sa iyo? Kung siya'y buhay pa hanggang sa aking pagdating muli. Dito mga minamahal, pinapatunayan ng banal na kasulatan na mismo si Apostol San Juan ang pinakahuling apostol na namatay. Namatay siya sa year more or less one hundred A D. Halos umabot ang kaniyang edad sa one hundred. Lahat ng mga apostoles ay maagang namatay. Lahat nakapagsilbi sila sa paghatid ng Ebanghelyo. Pati na si Apostol San Pablo, apostoles ng mga Hentil. Nauna pa silang mamatay kaysa kay Apostoles San Juan. Kaya si Apostoles San Juan ang makapagpatotoo ng mga pangyayari dahil siya mismo ay nakita niya ang nangyari sa mga kasamahan niya mga apostol. Paano sila namatay, paano sila pinag-uusig.
Kaya ang sabi ni Apostol San Juan sa Juan Kapitulo twenty-one, versikulo twenty-five, ito ang kanyang pangwakas sa Ebanghelyo ni San Juan, at marami pang ginawa si Jesus na kung susulating lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga, mga aklat na masusulat. Ibig sabihin ni Apostol San Juan, sapat na ang Biblia. Nasulat na lahat na dapat nating malaman ang katotohanan tungkol sa buhay ni Jesucristo, tungkol sa plano ng Diyos para sa tao at, at sa lahat ng mga kaluluwa, at kung ano ang mangyayari. Mangyayari sa mga alagad, sa sangkatauhan at sa mundong ito. Nasusulat na, sabi ni Apostol San Juan. Kaya sabi niya, kung isusulat lahat ang mga pangyayari tungkol sa ginagawa ng Panginoong Hesukristo nang siya'y narito pa sa sandaigdigan, ang mga aklat ay hindi magkakasiya sa buong daigdig. Ibig sabihin, sapat na ang Biblia na dapat nating paniwalaan. Ngunit, nakakalungkot din dahil mismo ang mga Hudyo ay hindi naniniwala sa Panginoong Hesukristo na siya ang kanilang Mesiyas na tagapagligtas. Kaya sa kanilang kawalang pananampalataya, pinatay pa nga nila si Hesukristo. Ngunit iyon ay dahil sa kaganapan ng buong kasulatan. Ng kamatayan ni Hesukristo ay magdulot sa atin ng kapatawaran ng kasalanan. Dahil ang kanyang kamatayan ay katubusan ng kasalanan ng buong sangkatauhan. At ang kanyang pagkabuhay muli ang siya namang magiging bagong buhay nating lahat. Na kung sino mang sumampalataya na si Hesukristo ay namatay at nabuhay muli sa mga patay at umakyat sa langit, ganun din ang mangyari sa atin, mga minamahal. Yan ang ating bagong pag-asa. Bagamat tayo'y mamatay, bubuhayin tayo muli ng Panginoon at ibigay sa atin ang buhay na walang hanggan. Magandang umaga po. Ito po ang inyong abang lingkod, Pastor Absalom Rabanon Junior God bless us all. Amen and amen.